Makina, isang I P address, di po ba? Kasi yung mga makina, iba-ibang lugar yun eh. Sa buong Metro Manila, halos ninety-five percent, thirty thousand plus machines, iisang I P address lang ang pinanggalingan. Yun ang patunay na minanipula nila ang eleksyon natin. Noong October seventeen, nandoon ako sa loob ng COMELEC. Ang sabi ng COMELEC, kayo, kami daw, ang ingay-ingay nyo, sige, patunayan natin, magbukas tayo ng balota. Sampo, pumili kayo. Tingnan natin kung tugma o hindi. So pumayag kami. Sige, bukas tayo ng sampung balota. Kami ang pipili. Nang pumili na ang grupo ni General Rio, ang sabi ng COMELEC, huwag na, ayaw na naming buksan ang balota. O yan. Yan ang patunay, mga kababayan, umatras si George Garcia. Ayaw na nilang buksan ang balota dahil alam na alam namin saang parte ang daya nila. At ang beneficiary nito ay si Marcos. Bakit? Tulad ng sinabi ko sa inyo, si Sara Duterte ay ayaw na ayaw ni Liza Marcos. So nakipag-usap siya sa Smartmatic, hindi kasama si Inday Sara doon. Kaya mga kababayan, yung boto ni Inday Sara na thirty-two million, kanya yan. Totoo yung boto ni Inday Sara. Yung kay Marcos, yung kay Marcos, natandaan ko nagpustahan kaming anim na technical na mga tao doon sa headquarters. Walang lumagpas sa twenty-four million. Ako, twenty-four million lang ang estimate ko. Ito yung pinakamataas na boto ni Marcos. Bakit twenty-four million lang? Dahil incumbent ang kalaban, si Leni Robredo, makakahatak ng maraming boto. Siyempre, bababa ang boto ni Marcos. Pero kay Inday Sara, thirty-two million. Natakot si Liza Marcos dyan na kung mababa ang boto ni Marcos, twenty-four million lang, at si Inday Sara ay thirty-two million, sino ang titingalain yung leader? Si Inday Sara, di ba? Kasi siya yung mataas ang boto. Takot si Liza Marcos, kaya dinagdagan ang boto ni Marcos hanggang dumikit. thirty-one million plus si Marcos, thirty-two million si Inday Sara. Dinikit nila. Pero kahit nanalo ka, pag dinistrungkar mo yung eleksyon mo, dinagdagan mo yung boto mo, anong tawag doon? Pandaraya pa rin. Snatcher pa rin, di ba? O, snatcher ng boto, ulitin ko, si Marcos Junior, snatcher number two. Si Liza Marcos, the national problem snatcher number one. O, kasuhan niyo ako.
Oh, hamon ko dyan sa mag-asawang mga snatcher sa Malacanang. Kasuhan niyo ako. Kaya mga kababayan, nasabi ko yon na gusto ko sampalin yung bruha na yan, yung Liza Marcos na yan, kaliwat kanan, three times. Dahil, kaya nga gustong gusto ko talaga sampalin para matauhan. Traidor sa bayan. O, traidor sa bayan. Wala tayong maaasahan sa kanila. Alam nyo, itong sinabi ko, pangalawang manipulasyon na to. May nauna pa dyan. Ito mga sinasabi ko sa inyo, personal knowledge ko yan kasi nandun ako sa kanila anim na taon. Oh. Noong unang manipulasyon, nagprotesta pa si Marcos noon. Nadaya siya ni Leni Robredo, di po ba? Natandaan nyo, nagprotesta si Marcos? Gusto talaga ni Liza na iupo ang kanyang asawa at makamtan ang kapangyarihan. Kaya, minanipula niya ang Korte Suprema mismo. Ang Korte Suprema mismo ang minanipula ni Liza Marcos. Kaya hinahamon ko yung bruha na yan. <laughs> Kasukasuhan mo ako? Baka kita maha, ma, mabuljak kita dyan. <laughs> Ako, ah, ah, baka malaki strike kita dyan, mabuljak kita ayon kay Maharlika, di ba? Oh. Ito yung una, minanipula niya ang Korte Suprema. Ang problema, naisahan siya ng kabila. Hindi siya nanalo. Hindi siya nagwagi. Dito sa eleksyon, minanipula niya yung election system. Diyan nagwagi siya. At na-capture niya ang Malacanang. Nakuha niya ang kapangyarihan. So ngayon, sa kanila na yung kapangyarihan, mga kababayan. Ayaw nang umalis. Ngayon pa lang, nagbabalak na ang mga animal, <laughs> ang mga, ang mga hayop dyan. Hindi, wait, wait, wait. Klaruhin, klaruhin natin. Sabi ko animals kasi, si Liza, ang tawag sa kanya ni Maharlika, ahas. Si Marcos naman, ang tawag ni Maharlika sa kanya, kuting. Si Romualdez naman, ang tawag ko sa kanya, pato. Kasi para siyang duck kung, ba, para siyang pato kung maglakad. So, animal o animals. <laughs> So, so, <laughs> ayaw nang umalis. Nung makatungtong na sa Malacanang, nagbalak na naman ang anak niya gagawin pangulo rin. So, gusto niyo ba yan? Oh.
Akala ko gusto nyo. O, sige na, tapusin natin yung istorya. Um, so, ito na. Gusto nila na makamtan yung kapangyarihan at nakamtan nga ni Liza Marcos. Ngayon, ayaw niya niyang bitiwan. So, ito. Nung anim na taon na yan, palagi kaming nag-di-dinner sa kanilang bahay once a month. Naghahaponan kami sa kanilang bahay once a month. Kaming anim na technical plus yung dalawang mag-asawa. At palaging sinasabi ni Marcos sa amin, "The Americans removed my father." So, malalim yung kanyang takot sa mga Amerikano na baka tanggalin din siya. So, nung nanalo na siya, yumuko agad siya sa mga Amerikano. Oh. Pero, sa anim na taon na yan, habang nagprotesta sila, ang China ang nagsuporta sa kanila. Oh. Suportado sila ng China. Alam ko yun, nandun ako sa opisina nila, nandun ako sa bahay nila. So, suportado sila ng China sa loob ng anim na taon na nagprotesta sila. Pero nung nanalo na, sinaksak din sa likod ang China at yumuko sa mga Amerikano. Kasi takot si Marcos na matanggal. So yon ang una. Yumuko siya sa mga Amerikano, sunod-sunuran sa mga Amerikano para hindi siya tanggalin. That's the first clue. Ayaw nang umalis sa pwesto. Oh. Pangalawa, um, Chacha. Oh, gustong baguhin ang ating uh, saligang batas, di ba? Oh, gustong baguhin ang ating saligang batas para i-extend ang termino o allow him to run for re-election. Papayag ba kayo doon? Oh, yun ang gusto din nilang mangyari. Kasi po, hindi pa qualified ang anak tumakbong presidente sa twenty twenty-eight. Kaya kung por si kaso hindi matuloy ang Chacha, isisingit si Tambaloslos sa twenty twenty-eight to hold the fort until the son becomes qualified in twenty thirty-four. Yun, yun. Um, gusto nyo ba si Tambaloslos magpresidente? Ayaw nyo. May ayuda siya. Kaya nga, mga kababayan, di ba? Di ba? Ayaw, ayaw nyo doon namimigay ng ayuda? O, ayaw nyo ha? O, okay. Si Tambaloslos namimigay ng ayuda. Anong dapat itawag natin sa kanya? Hindi. Tambayuda. Oh, di ba? Si Tambaloslos namimigay ng ayuda. So dapat ang tawag sa kanya Tambayuda. Para klaro, di ba? Ayaw natin sa kanya, hindi naman talaga mananalo yan, di ba?
Oh, hindi talaga mananalo. So ngayon, hindi mananalo. Gusto na naman ni Marcos makipag-away sa China, di po ba? Oh, yan. Pinoprovoke niya ang China. Kasi kung sakaling magkagulo ang Amerika at ang China, damay tayo. At pag nadamay tayo, anong gagawin niya? Declare emergency rule. Ah, walang eleksyon, siya pa rin ang Pangulo. So yan, yan ang mga senaryo nilang lahat. Ulitin ko ha, nagtangka itong dalawang uh, snatcher na isnatchin yung Vice President. Hindi nanalo. Inisnatch noong presidential election, nanalo. Ngayon ayaw nang bumitiw. Kaya yumuko sa